Good morning, mga brother. Welcome to your YouTube channel. Ay, ito na po ang napasadahan ko ngayon araw. Oh, meron pong pinambili ng kalahating kilong baboy. Oh. Gagayatin ko na siya. Ito na po yung kita ko ngayon. Naibili na ng ulam. Siya. Naging baboy na. Ay, karne pala, hindi baboy. Yung baboy buo. Karne ng baboy. At least, sarili natin yung motor, mga brother. Hindi tayo nakikipasada. May kinita tayo ng konti. O, di wow. Kumita rin ng kalahating araw na 200. Anong dinodrawing mo, anak kong maganda na kamukha ng kanyang ina na may malaki ang butas ng ilong? Ay, ako pala malaki butas ang ilong. <laughs> Hindi ikaw. Kala ko ako.
Ito, Papa. Cat.
Basa ka. Ha?
Ngiti ka, baby.
Yan lang buhay, mga brother. At least, hindi tayo nakikipasada. Yan ang pinag-ipunan ko talaga, yung tricycle ko. Maliit pa tong dalaga kong bulilit noon. So, kumita ng konti, may pambili na ng ulam. Legal naman po ako dahil mayroon akong nakalistro naman ako. Mahirap yung papasada tayo na hindi listro dahil marami nanghuhuli. Hinuhuli pa nga yung mga pangit. Kaya buti na lang gwapo ako konti.
Ano po pa, mga mapangit po? Nahuhuli po yung mga mapapangit.
Oo, hinuhuli nila anak yung pangit. Buti lang gwapo si Papa konti. Konti lang, ha. Kung di gwapo si Papa ko ng konti, wala. Sigurado, patay tayo. Huli na ako, kukulong ako. Gusto mo sumama sa kulungan?
No.
Ayaw mo.
Ayaw ko po.
Ay, ayos na.
Mo, huwag mo tatanggal.
Ha?
Pabuka ako sa likod mo.
Inom po mo. Inumin na ako. Inom ako. Thank you very big. Bait naman. Pagod ako sa pagbiyahe, mga brothers. Minamahal kong mga brother and sister. Tiyaga lang sa buhay. Kung may tiyaga, may nilaga. Huwag lang gagawa tayo ng hindi maganda. Dahil masama. Magagalit ang tao, magagalit din ang Diyos. Di bali umutang. Basta magbayad.
Huwag mong tatalikuran na ikaw ay may utang. Dahil kung ikaw ay may utang, sinisigil ka, ikaw pa'y gagalit, huwag ka nang umutang. Baka magalit pa sa'yo nakautangan mo. Ano pang gawin sa'yo, di huwag na lang. Kung may utang, makiusap ng maayos. Ayon sa napakautangan mo, pinagkautangan mo. Yan lang, mga brother. Managlig lang. Tiwala lang sa sarili. Good luck. Bye-bye. Hanggang sa muli. Thank you for watching.